Magandang buhay, mga bata! Naaalala niyo pa ba kung sino sila? Tama! Ito si Lina at ito naman si Lito. Tinulungan nila tayo upang alamin ang mga bagay na pangunahing pangangailangan ng isang batang katulad mo. Ano-ano kasi ang mga yon? Una ay malinis na hangin. Pangalawa, masustansyang pagkain. Pangatlo, malinis na tubig. Pang-apat, tamang kasuotan sa tamang panahon. Panglima, bahay o tahanan. At ang panghuli ay pagmamahal mula sa ating mga pamilya, kamag-anak o kaibigan. Ngayon naman, tutulungan nila tayo upang alamin ang mga pangangailangan sa paaralan. Ito ang mga bagay na kailangan natin upang tayo ay matuto. Ang una nating kailangan ay lapis. Ang lapis ay ginagamit sa pagsulat at pagguhit. Pangalawang kailangan natin ay bag. Dito inilalagay ang mga gamit natin upang hindi ito maging makalat. Pangatlo ay notebook. Dito naman tayo nagsusulat. Pang-apat, pambura. Ginagamit ito upang burahin or alisin ang mga mali nating naisulat. At ang panglima ay ang Crayola. Ginagamit ito pangkulay sa mga bagay na ating iginuhit. Sino sa tingin ninyo ang nagbibigay sa atin ng mga bagay na ito? Tama, ang nanay at ang tatay or si mama at si papa. Binibili nila ito upang kayo ay matuto. So kaya kailangan ingatan natin ito, huwag natin itong sasayangin. Kasi pinaghirapan nila ito at pinagtrabahuhan upang mabigyan tayo ng magamit sa atin na ating gagamitin sa paaralan. Ngayon, maglalaro tayo. Papakita ko ng larawan, sasabihin nyo kung saan natin ito kailangan, sa paaralan or sa bahay. Ang unang larawan ay lapis. Saan natin kailangan ang lapis? Sa bahay o sa paaralan? Kung ang sagot ninyo ay paaralan, correct kayo dyan. Ang susunod na larawan ay bag. Saan natin kailangan ang bag? Sa bahay o sa paaralan? Kung ang sagot niyo ulit ay paaralan, magaling! Pangatlo, notebook. Saan natin kailangan ang notebook? Sa bahay o sa paaralan? Kung ang sagot ninyo ay paaralan, correct kayo ulit dyan.
Pang-apat, pagkain or masustansyang pagkain. Saan natin kailangan ito? Sa bahay o sa paaralan? Kung ang sagot ninyo ay bahay, tama kayo ulit dyan. Ang susunod ay pambura. Saan natin kailangan ang pambura? Sa bahay o sa paaralan? Kung ang sagot ninyo ay paaralan, correct kayo dyan. At ang panghuli, crayon. Saan natin kailangan ang crayons o crayola? Kung ang sagot niyo ulit ay paaralan, tama kayo dyan. Ang galing! So, kayong lahat ay magaling, kaya bibigyan natin ang ating sarili ng ang galing-galing clap. Sabay-sabay tayo. One, two, three. Ang galing-galing! Hanggang sa susunod ulit, mga bata. Paalam!